Ito na nga po ang pinakaaantay po natin, mga ka-Good Vibes Arat. Ang Maxim Plus Sports. Walang katulad. Tibay, check. Quality, check. Affordable, check na check. Kung affordable man ang hanap mo, Maxim Plus para sa'yo. Bukod sa napakagandang gamitin sa lugar na rough road tulad sa aming lugar na halos araw-araw ko dinadaanan at kargada pa. Apat, tatlo, no problem. Dahil sa Maxim Plus, kasama ko. Kung ikaw ay tulad ko, araw-araw, biyahe ng napakalayo, umulan man o umaraw, no problem yan. Dahil sa gulong na ito, makikita nyo po sa kapalga naman nito, ay talagang siguradong safe na safe ang biyahe mo. Isa po ito sa pinili ko na gulong dahil sa lugar ko ay talagang hindi po maiwasang hindi ka dadaan dito dahil po may hinahatid sundo ka rin naman. Bakit nga ba gusto nating mamuhunan sa mga itong uring gulong? Unang-una, tubeless. Pangalawa, gusto natin maging safe ang ating biyahe araw-araw. Kahit mabuhangin man ang iyong madadaanan, no worry. Minsan, nagwo-worry tayo dahil baka maflatan tayo. May mga rider na gusto nila na hindi tubeless. Mas gusto ko tubeless dahil pagka ako'y naflatan, kahit nakarunning flat po yan, walang problema yan dahil nakadisenyo po itong gulong na ito. Mawalan ka man ng hangin, talagang may papatakbo pa siya. Kaya minsan sa kalsada ay hindi natin maiwasan na hindi pwedeng hindi tutulong sa mga kapwa natin motorista o rider. Dahil po sa kanilang pinipili na gulong na hindi po tubeless. Kung minsan nga ay makakita po tayo ng mga rider na inaakay po nila yung kanilang motor o tinutulak po nila. At tayo naman po, pag mamagayo mga senaryo ay talagang sadyang natulong po tayo. Dahil nga po sa gulong natin ginagamit ay quality quality. Kahit araw-araw pa napakalayo ang biyahe ko, hindi po ako natatakot na ako'y maflatan dahil nga po sa gulong ko nagamit. Siyempre, ako'y namumuhunan para sa aking sarili, sa aking kaligtasan at sa pagod ga naman. Kung hindi ganitong uring gulong ang gagamitin mo, eh kung ikaw inaplatan, eh lalo kang mapapagod. Eh ako, ayaw ng mga hasi, ayaw ko ng maabala. Siyempre, ganito na kaagad. Tayo po ay nasa makabagong henerasyon na. Kaya kung kayo po talaga ay nagtitipid, gusto po na makaiwas ng abala o pagod, ay ito na po ang inyong gamitin. Maxim Plus Sports, kahit saan, kahit kailan, maasahan mo. Kahit anong kalsada pa yan, no worry. Bago matapos ang video na ito, mga ka-Good Vibes Arat, huwag niyo pong kalimutan ang Facebook page ng Maximus Motorcycle Tire Philippines. Doon mo makikita ang iba't ibang uri ng gulong na para sa'yo. Mamili ka na. Maximus Tire. Enjoy ride, mga kaarat!